Yan, panibagong aldaw naman po kita.
Kayos Vlog.
Yan, maluto po palan kitang sinabawan. Dai na po pala ako magamit dyan ng sinigang sa baboy. Ta ang gagamiton ko po, iyon yung dahon ng libas. Yan, libas po palan kay ang apod kay digdi sa muya. Masiramon po yan pang alsom.
Nilag ko na po nga ni pala dyan sa dahon kan libas yan. Di ko naman lang po pinailing sa indo so pagpakulo ko kang karne. Basta tinaranggal ko naman lang po sa mga ati-ati. Tsaka pag nagpapakulo po baga kita, igwa po kato yung mga bula-bula. Yan. Iyo po kaya ito ang ati kang karne. Yan. Maray na po ito yung pasigurado kita kang kinakakanta niya na panahon na ita. Masakit na. Yan. Tigdadali-dali ko na po pala nga dyan ang pagluto. Ta, gurutom na daan bulate ko. <laughs>
Yan po nga ni, natapos na po ako sa pagluto kaniyong sinigang sa libas. Yan, makarakan naman po kami. Hanggang digdi na lang po ang video ko. Salamat po.